Hello guys, ito ay ang puno ng lanzones malapit sa bahay guys. So napakataas na. Yan guys. Ang lanzones na ito ay ano, marami itong bunga pero in-harvest ko na. Yan guys. Yan, ang mga sanga. Malapit lang siya sa bahay guys eh. Ano, kailangan na i-pruning. So sabayan niya ko guys ay ipipruning ang mga sanga. Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Guys, today nagpupruning kami ng ano, lanzones. Ito ang puno ng lanzones. Malaki din siya guys, lampas na sa ano, lampas na sa bahay. Yan. So pinupruningan namin. So ito na ang mga ang mga ano, kalat. Ito guys, ang mga kalat namin. Napakarami ang kalat. So lilinisin ko ito guys. So sabayan niyo ako dahil maglilinis ako ng kalat. So kunin ko naman yung ano, yung kahoy na ano. Ito guys. Kunin ko ito guys, panggatong. Pwede na yung panggatong guys. So sabayan niyo ako. Mag sunog ng mga dahon o basura. Mm-hmm. Makiupo na lang ako guys. Hello. Ayusin natin. Ay nako. Muntik na akong nakikuha. So ito na guys. Mahirap kasi guys pag meron kang uh, puno ng ano, puno ng anong, may puno ka ng kahoy sa ano, sa malapit sa bahay kasi napakakalat yung mga dahon na nahuhulog, kailangan linisin. Ito malaki na, lampas na sa bahay. So pinutol na namin.
Kasi hindi kasi mag-ano sa sako. Hindi magkasya sa sako. Mahal pa naman pag ano, mahal pa naman ang pag mag ano ka ng basura, mahal ang bayad ng kolektor ng basura, mahal ang bayad sa kanila. Dami. Gawin na lang ano, ang dating ah, Sunday ngayon guys, hindi ako nakapagsimba. Ay, sandali.
Okay, sila na.
Palayaon sa gani nato di. Palayaon sa nato gamay.
Nakailanan, wa ko ingon kuan.
Ah, so sako di ay.
Ha?
Sako di ay.
Nakasako ba?
Wala.
Ay, ang sako.
Pwede siya na.
<clears throat> Kaya kung dili nimo nanaon, dili din masulod sa sako. Mga palayaon ka na siya gamay. So, mahal ang bayad sa kolektor sa basura. Mahirap kasi guys pag meron kang punong kahoy sa tapat ng bahay.
Ano ito na rin?
Pagkaon dito eh.
Ah, ah.
Yan ang hirap pag may pag meron kang punong kahoy sa tapat ng bahay. Dito.
Ala. Ayan guys, marami pa. Ang daming kalat. Mahirap talaga pag mayroong puno sa malapit sa bahay.
So, thank you for watching guys. Please don't forget to like and subscribe my channel. Bye-bye. So, ayan na guys. Kunti lang ang nakuha guys kasi may mga ma, may mga bulaklak sumisibol. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye. May mga bulaklak pa kasi sumisibol guys. Hindi, kunti lang ang kinuha. Yan guys, oh yan, ano yung napahak na siya. So yan, yan lang guys. Kunti lang ang nakuha. Kasi may mga bulaklak na bago sumisibol. Okay guys, thank you for watching. Bye.